Jake, may problema ba? May kinalaman ba to dun sa kahapon?
No. Wala to, no? Okay lang ako.
Jake, bakit hindi mo na lang sabihin sa akin? Makikinig naman ako eh.
Kasi wala, okay? Nothing important.
Sige, ano na yung gusto mong gawin?
Wala.
Jake, kasi una, ayaw mo akong kasama. Tapos ngayon, ayaw mo rin akong makausap. Ano ba kasi problema? Alam ko namang meron eh. Girlfriend mo ba ako o hindi?
Bianca, pwede ba? Ha?
Kahapon kasi, tinatabi mo ko dun sa condo mo. Tapos ngayon, hindi ka naman makausap ng maayos. Ano bang problema? Jake, sige na.
Alam mo, kung gusto mo umalis, pwede, okay? Iwan mo na lang ako. I'm not worthy. Wala akong kwentang tao, okay?
Hindi totoo yan. Ano ba sinasabi mo?
Bianca, just leave me alone. Bakit ka ba naniniwala sa akin, ha? Niloloko lang kita, Bianca. Dapat naniniwala ka sa ate mo. Niloloko lang kita.